Yung bang pagpapaalis at paggigiba ng mga struktura ng mga dating akala nila nasa barangay uh, central pa sila, tama ba kung yan ay utos daw ng barangay sa kabila?
Kailangan po rin, sir, ng letter or directive from the D N R, the mayor, informing the residents sa San Isidro na at kung sila ipapalis, dapat special order the court, sir.
Abay, sa ilalim po ng ating Kodigo Sibil, Artikulo five thirty-six at Artikulo five thirty-nine, na ang sino mang naniniwala na may karapatan siya doon sa isang partikular na lupa, na sa kanya yon o di kaya nasasakupan ng kanyang teritoryo yon at gusto niyang paalisin yung mga taong nando doon, ang sinasabi po espesipiko ng batas, kakailanganin po niya na humingi ng kautusan sa hukuman.
Natatandaan mo ba, Carl, kamakailan na pinasasagot natin si Mayor at gusto natin maging balanse, patas at parehas marinig ang kanyang panig, subalit tumanggi ito.
Yes. Yes.
And uh, nakipag-usap tayo dito mismo sa D I L G, sa legal, kung iyong matatandaan also, yon uh, para uh, dito naman mamagitan sila. Eto, uh, kakausapin natin ito si Kap Rolando Losauro. Mas maganda siguro ano, para malaman natin. Kap, magandang umaga sa iyo, Kap Rolando Losauro. Maraming salamat sa pagtanggap mo ng tawag namin ngayon. Ano? Anong update dito na nakaabot sa akin kung totoo bang kumpirmahin? Ikaw ba yung sinuspindi, binigyan ng memo ni Mayor dahil nagpabitag ka?
Ay, yung binaba ng memo, sasagutin ko po yung tatatanungan nila sa akin lahat. So,
Ano, ano daw yung linalaman ng memo? Gusto ko malaman.
bali anim po ito eh. Hindi ko masyado malaki kasi malabo nga.
Do, sige, sige. Pinapaliwanag ka.
Opo, opo.
Ang problema, sa halip na si Mayor ang magpaliwanag sa nangyari, ang nagpaliwanag ang municipal officer na hindi masyado nabigyan ng linaw. Kaya ikaw ang aming tinawagan kasi yung mga nasa baluarte mo, yung mga residente ang nangreklamo patungkol sa pag-aagaw ng kabilang barangay San Isidro, si Kap Edgardo Gamboa and si Mayor.
Opo.
Ganon, di ba? So ngayon, pinapaliwanag ka dahil lamang na ere. Ano ba ang sinabi sa iyo ni Mayor?
Wala pa po kami nausap ni Mayor.
Alright. Kami naman ang nag-facilitate na para pakinggan ang mga constituent mo na umano'y giniba yung mga bahay sa lugar na kung saan nandun sila nakatira in conses sa iyong baluarte. Naging, nagkakaintindihan tayo.
Opo.
Ngayon, kaya, kaya kita kinausap, kinumpirma mo na totoo naman na gano'n ang nangyari at kayo'y pumunta, tinawagan mo ang pansin ng kabilang barangay, parang hindi ata nakinig. Pero gusto ko lang maintindihan, ano bang napag-usapan ninyo na sinasabi ron sa memo, yung D N R, tsaka D I L G, yung konseho, ano ba napag-usapan? Ito ba'y umabot sa sangguniang panlalawigan?
Ah, uh, yung po pag-usap namin kasi po, nag-usap kami sa Liga ng Barangay.
Sino-sino ang kasama?
Ayun po, eh, Vice President namin.
Kasama ba ang D N R?
Meron po isa, yung, yung si Engineer Nilo Salvador.
Si D N R ba to sa opisina ng mayor o sa D N R ng rehiyon?
Ang D N R po yan doon po sa Labangan. Hindi naman po sa munisipyo eh.
Anong sinabi ng D N R official nung kayo nag-uusap kasama yung mga yung kabilang barangay?
Uh, jurisdiction daw po ng San Isidro. Ang ginawa ko po ngayon, sabi ko para maging maayos lahat yan, ipag-usapan dito at ito na over sa Sangguniang Bayan para ibig sabihin magkaroon ng committee hearing at public hearing para ibig sabihin matapos na yung kung ano ang problema dyan. Kasi nga, ang pinag-usapan namin doon uh, tungkol sa boundary, so hindi na po ako nagkomento kasi nga nag-usap na kami na ipaparte sa Sangguniang kung kami mag-uusap. So ito po sa mga tao, labas na po ito doon sa boundary namin.
Mm, okay, sige. Yung lupa ay na question, yung bang question na pinasok pagkatapos pinagigiba yung mga tawag dito, yung mga bahay, yung pinasok na kung saan nandun ang mga nakatira, yung mga residente na mga nasa barangay mo, yun ba yun?
Opo. Opo, yun po, yun po din sa ano na nobyo. Kasi nga, eh, area sa na, na area na San Isidro yun. Hindi rin ako pwede mag-react doon. Kaya lang, yung mga tao po ang nagre-reklamo.
Okay, sa makatuwid, yung mga tao mo nagrereklamo, wala na doon sa boundary na kung saan nasa central, tama?
Yun po, kasi nga po, residente ng Sentral na nakatira doon.
Okay, Kap, yung mga tao mo nagrereklamo, entonces, ang kanilang kinatitirikan ng bahay, yung kanilang nirereklamo, ay bahagi na ng San Isidro. Yun ba?
Bahagi na rin po ng San Isidro.
Ayun, pinaliwanag mo ba sa kanila na hindi na sa inyo yan?
Ayun. Sinabi ko naman po,
May court order ba na umalis sila doon sa lugar na yon?
wala po pinapakitang court order eh.
Meron bang sinasabing utos ng D N R na umalis sila doon sa lugar na yon?
Wala naman po order sa akin ng D N R na umalis.
Kaya, okay, sige, wala. So, kasama katiwid, kaya ginawa mo, pinapupunta mo kay Mayor para magkaroon ng linaw.
Opo. Opo, opo. Yun po.
Ayun. Mm-hmm. O sige, tingnan muna natin dito si Carl Rimando, Regional Director ng D I L G and Occidental Mindoro sa Mimaropa. Magandang umaga sa iyo, Carl Rimando, sir. Sir, narinig mo siguro yung mga usapan namin, ano?
Kaya nga sir, tama yung sinabi ni Kapitan na dapat po ay, ang sinabi niyo pala na magkakaroon talaga na muna ng special court order kung sakasakaling ipag-uusap na sa munisipyo sa sa D N R.
Yes.
Kasi po parang boundary dispute po ito, parang dati po kasi nung unang panahon, yun po mga taga-barangay Central na pinapilalis po ni Punong Barangay, ang alam po nila ay parte po sila ng Barangay Central.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero sa pagkausap nga po nila, pakinggan po natin na yung palang lugar po nila ay parte na ng San Isidro. Pero doon pa man sir, kailangan po rin sir ng letter or directive from the D N R and the mayor informing the residents sa San Isidro na at kung sila ipapalis, dapat special order the court, sir.
Sir, maraming salamat sa pagbibigay ng linaw. Napakahalaga po talaga na nagsasalita po kayo. Ang problema, sir, in that the case, hindi po masyado malinaw ang pag-uusap kung pag-uusap lamang sa mga, ito, yung mga barangay, uh, uh, liga ng mga barangay kapitan. Eh kasi ito issue na po ito ng D N R at saka D I L G, sir, eh. Di ba?
Yes, sir. Actually, mayroon naman pong provision ng local government code na kung sakaling Merong boundary dispute po yung mga barangay, may nakalagay naman sa proseso.
Tama po po, sir, eh, yung mga tao eh, papasukin pagkatapos pinaalis, ginigiba yung kanilang mga structure doon kung wala namang court order, sir.
Pero pag kung tutuusin, sir, wala pa naman dapat dahil nga walang kaalaman pa yung mga tao sa barangay kung nasan talaga sila. So unless mag-issue po ang D N R ng information na sila ay sakop na ng Barangay San Isidro and not Barangay Central, yan sir ay papasok po sa boundary dispute.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Dapat pag-usapan po yung dalawang barangay sa harapan po ng mayor.
Mm-hmm. Okay. Sir, yung bang pagpapaalis at paggigiba ng mga struktura ng mga dating akala nila nasa barangay uh, central pa sila, tama ba kung yan ay utos daw ng barangay sa kabila at uh, ang mayor naman ayaw makialam, pinatawag pa ngayon tong barangay sa central uh, kapitan dahil nagpabitag eh, at uh, pinapaliwanag niya. Eh dito sir, eh, tinatawagan namin yung mayor naman doon. Sino ba tong Mayor Lag, uh, ano, ito si Mayor Lag uh, Ladaga. Ayaw naman sumagot sir dahil sabi niya seventy-six years old na siya daw, matanda na raw siya at marami siyang ginagana. Eh sana kung sinagot niya sir last week to, tapos na sigurong issue para maliwanagan kasi siya ang ama ng, ama ng siya ng munisipyo eh. Ay di ang kulang na kulang si Mayor. Bakit hindi mo sabihin si Mayor ngayon uh, kung nakikinig sa atin, Mayor?
Ah, sir, tatawagan ko na lang po sir ang Mayor na Ladaga, sir.
Okay.
Uh, we will be informing the Provincial Director of Occidental Mindoro para po tawagin si Mayor Ladaga para po pag-usapan yung bagay na yun, sir.
Mm-hmm. Ayun, sir. Uh, with that, sir, kami nagpapasalamat uli, Sir Carl Rimando, sa iyong pagpapaliwanag.
Well, ang nakikita ko dito is uh, tama naman din ang inyong point na bakit naabot dun sa punto kaagad ng pagpapaalis. Ano ba ang proseso na kailangan sundin? Kagaya kanina may nabanggit na kung saan merong special court order na dapat ipapakita.
Mm-hmm. Mm.
Tapos yung informing the residents uh, through the D N R and mayor tungkol dun sa desisyon na ililipat na sila ng ibang barangay.
Mm-hmm. Yes.
Pero ang aking katanungan lang naman din para dito sa mga nagpapatupad dyan sa kanilang lugar ay bakit hindi na lang sila i-absorb dun sa kabilang barangay para naglilipat barangay lang sila due to boundary uh, transfer. So bakit kinakailangan na paalisin pa sila doon sa lugar? Imbis na lang i-absorb na lang ng kabilang barangay.
Eh, kasi sa kabilang barangay, itong uh, sabi mo i-absorb, bakit sasabihin, bakit namin kayo i-absorb? Hindi naman kasi barangay namin, amin to eh. Kung kayo po'y nanonood sa amin, iba po ang atake namin, di, wala po kami iniinsulto. Ano? Simple lang aming, sina- aming sinasabi rito. Kap Rolando Lozaro, narinig mo kung anong sinabi ni Carl Rimando, Regional Director ng D I L G.
Opo, opo, sabi ko po sinabi ni Sir Carl.
Okay, ngayon, so anong sa imo? Pwede mo nang paliwanag kay Mayor, sabihin mo, <laughs> hey, bakit pa ako magpapaliwanag sa iyo, sir? Singlinaw ng sikat ng araw. Dapat ba ipatawag kayo sa sangguniang panlalawigan dyan para, again, magkaroon ng hearing dyan, magkabilang barangay at makikialam na ang gobernador kung hindi pa rin kaya ni Mayor.
Yun naman po talaga hinihintay namin para may linaw.
Siguro, ah, so kailangan mo si Bitag.
Kaya nga po, Kasi nga, nagreklamo mga tao, hindi ko rin nga alam. Yun ang mananilapit ng mga tao. Sabi ko nga, kawawa na may mga tao. Kung kinakailan si Mayor magdesisyon, kung kinakailan nila magano San Isidro, wala naman kami magagawa kasi sakop pa na San Isidro, ayon sa kanila. So, kami naman po ay kung anong sinabi ni Mayor at kung ano mapatesisyon, ay ilan naman susundin namin eh.
Mm-hmm. Nakikita ko yung demeanor at saka yung decorum na sinusunod ni Kap Rolando. Ang decorum, yung tamang pagkilos, tamang pag-aasta.
So, uh,
Humihingi siya ng gabay, humihingi siya ng linaw sa ama ng bayan na kung maaari linawin to. Wala akong makitang masama.
Yes.
Dapat ikaw, Mayor, eh, gusto kitang ma- makausap, mag- magkaroon tayo ng konting uh, pag-uusap sa ere. Total, abogado ka naman, eh, tawagan nga si Attorney Batas Mauricio para medyo magkakaintindihan tayo rito. Attorney Batas, magandang umaga sa iyo, Attorney Batas.
Maraming salamat po, Ginoo Ben Tulfo. Sa mga ganyang usapin, actually po hindi magiging mahalaga kung may boundary dispute ang mga kapitan o ang mga barangay. Ang mahalaga po dyan, may karapatan ba si kapitan na nagmumula sa hukuman na magpaalis o di kaya mag-demolish, maggiba ng mga bahay? Kay teritoryo niya yan o hindi, o sakop ng ibang teritoryo. Abay, sa ilalim po ng ating Kodigo Sibil, Artikulo five thirty-six at Artikulo five thirty-nine, na ang sino mang naniniwala na may karapatan siya doon sa isang partikular na lupa, na sa kanya yon o di kaya nasasakupan ng kanyang teritoryo yon at gusto niyang paalisin yung mga taong nando doon, ang sinasabi po espesipiko ng batas, he must seek the aid of the court. Ibig sabihin, hindi po niya sariling pagpapasya yan. Kakailanganin po niya na humingi ng kautusan sa hukuman sa pamamagitan ng pagsasampa ng kasong pagpapaalis muna at may paglilitis po yan.
Mm-hmm.
Sa katotohanan po ng Local Government Code of nineteen ninety-one, sinasabi po dyan na ang isang punong, punong alkalde o punong bayan may tungkulin po bilang tagapagpaganap ng mga batas, tagapagpatupad ng mga batas. Kasama po ang mga batas na kailangan ipinapatupad ni Mayor yung pong pagkilala dito po sa mga probisyones na nagsasabi walang sino mang po pwedeng magpaalis, nino man kay nasa teritoryo man nung nagpapaalis o hindi, kung wala po silang kautusan sa hukuman.
Eh, malinaw, parang nag-oversight na tayo rito, Attorney Batas Mauricio. Linaw naman ng batas. Attorney Batas, mara- maraming malaking bagay itong mga pinagsasabi ninyo. Eh, naging malinaw na.
Maraming salamat po.
Kap, nandiyan ka pa?
andito pa po, sir. Nakikinig lang po.
Uh, narinig mo naman siguro, ba, medyo busog na busog ka na pagdating doon sa mga kaalaman.
Kaalaman.
Sir, maraming maraming salamat po.
Ito po ang pinaka, pinalakas, pinalawak na bagong ipaBITAGmo Help Desk.